Hello! Magandang araw. Magandang gabi sa mga kalingap. Araw-araw nagawa ng ano, ng salad. Nahirapan ako mag-isip kung anong lulutuin. Parang yung paulit-ulit na lang, manok-manok ang ginawa ko. Minarinate ko, saka ko ipiprito. Tapos ito lang. Gagawa kong salad. Halos araw-araw na lang kasi ganito eh. Everyday salad. Salad, manok, saka patatas, sambusa. Yan lang, tanghalian. Bahala sila. Hindi naman nila sinasabi kung anong lulutuin. Ang hirap mag-isip pala pag tagaluto. Tapos hindi sinasabi ng amo. Yan. Tapos ito, lahat lang kaya green. Gusto ng amo ko yung lahat lang green. Tapos hahaluan ng ito naman. Tapos na yung lettuce. And then, pipino, cucumber, lettuce, saka ginger. Tapos, may sibuyas pa. Lahat na lang green. Bahala na paulit-ulit. Ito, parsley. Parsley ba to? Tawag dito bagdonis kusbara. Bagdonis kusbara.
Lahat na nga lang green. Tapos ito yung sibuyas na mahaba. Tapos ito yung parang halaman sa atin sa Pinas. Hindi ko alam mga tawag dyan. Basta hinihiwa ko na lang yan. Masakit na ulo ko. Hindi ako natulog kasi naiyak ako sa mga napapanood ko sa Pilipinas. Parang ang hirap matulog kahit hindi pamilya mo yun. Masakit sa kalooban. Mapanood mo yung ikaw safe ka pero yung mga kababayan mo hindi. Kaya maga ang mata ko sa kawalang tulog, naiyak ako. Parang ang sakit-sakit tanggapin na sila, yung iba palutang-lutang. Di bali na sana mahirap ang buhay, wag lang ganun. Kasi tapos mahirap na nga doon. Binabag.